Ang mga problema na hinaharap natin ngayon, ang katapat ay hashtag IMEEsolusyon. Ang ugat ng problema ay bigyan ng solusyon. Huma hashtag, huma hashtag IMEEsolusyon.
Hello po, ako po si Carlo Carlos at ito po ang aking negosyo, ayan, so yung pizza po siya. Nung bata ako, nagtitiktik ako ng tahong, siguro 8 years old, ganyan. Tapos ang bigay sa akin, kada pag nakaano ko ng isang galon, bali binabayad sa akin ay 4 pesos lang. Kaya ko po ginanto yung aking negosyo kasi gusto ko rin po makatulong sa aming community, lalo na po sa mga nagtitinda kasi po pag di po sila nakakaubos ng tahong, ayan, ako po nabili. Kaya ko rin siya binibili kapag di sila naubos kasi yung tahong mabilis masira, bumubuka, ayun, binibili ko sa kanila. Kaya po ako nakasali dito sa YFC dahil din po sa aming barangay, dito po sa local namin na ano. Tsaka malapit po kami sa dagat, may fishport din po kami. Ang napanalunan ko po ay 80,000. Yun. Ang gawin ko po sa 80,000 ay siguro din po papalaguin siya. Yun. At gamitin ko po rin sa aking kinakailangan sa negosyo. Yan. Kaya po naisip na pizza kasi alam niyo, mahilig din po kasi mga kabataan sa at saka mga Pinoy sa mga street foods. Tsaka tahong ang ilagay ko para mas bago, yan, bago tsaka mas unique. <laughs>
Ngayon nagtatrabaho kasi siya sa janitor sa hospital. So dati pinilitan niya ang kuya niya. Ang kuya niya nang nagtatrabaho ng pandemic sa hospital. Bali, naliligo kasi siya pag puyat, kaka-duty niya sa gabi. So yun ang nangyari. Nabulag siya, naoperahan siya sa brain. Nagkukwento sila ng kuya niya nung nanalo siya, napakapasok sa Young Farmers na, "Kuya, papaopera kita. Kasi magnenegosyo na ako. Pag kumita na ako, papaopera ko yung mata mo." So alam mo yung, na ano ako na, ang anak ko pala, niisip niya ang kuya niya.
Ang mapayo ko lang po sa mga kabataan, katulad ko po sa ngayon, nagtatrabaho po ako dito sa ospital bilang janitor. Pag inisip niyo po na trabahador lang kayo, ano, hanggang doon lang po kayo. So kailangan niyo pa rin i-try na bakit ano, magnegosyo, gano'n.
Maraming maraming salamat po unang-una kay Senator Imee Marcos na binigyan po kami mga kabataan na chance na ma-improve at saka maano aming mga nalaman sa Young Farmers Challenge. Yan po, at saka sa DA din po, DILG.
Maraming matutulungan kabataan para matuto rin magnegosyo, mahikayat katulad niya. Salamat po ng marami, marami.
Hashtag, huma hashtag, IMEEsolusyon.